Taka sa pin. Naglalakad na boy! Ayan o. Taka sa ladong pin. Ayun mo. La, Ayan o. Ayan, no? Ayan tang, na. Ano yung dila? Ayan o. Oh mo rin. Pusimira mo yung, yung bintang ano. Tumalun, boy. Wala na? Hindi ka nagbukas naman ano. Hindi ano. mo boy Kulay din. Tiga mo kakilaking ka? Holy shit. Mga ahas! Saan? Boy! <laughs> boy, turn nigga! Boy, nagapang na sa akin ni Ay, yun. ay, nakaano, nakaano. Oh, shit! Pabalikin nyo. Sa Baka, ala ko eh. Eh? Ala ko laruan. Ay, ala ko dito eh. Ayun, ay, nagalaw no, nag po eh. Oh, ay, o, o. Ako, nasa na ako. dito. niya ako dito. Hindi na tanga, iniinom yung... Ay, <coughs> no. Oh! Hilo-hilo! Oh, oh. Oh, oh! Ay, kung pumasok! Ay, kung pumasok! Gawag tayo nga lumusot! Lumusot na sa inuduro nyo! Pumasok na ulit? Okay? Oo, pumasok na ulit! Tanga! Tanga! Oo nga! Ay, oh, gusto nyo tumawag kayo Oo nga! Oh, shit! Nakita nyo yun?